Hi everyone, it's me again, Missus G. Today is another day and another mini vlog. For today's video, ang ating kaganapan nga ngayon at syempre, unang-una, ito yung daily routine natin kapag may pasok yung mga anak natin. At syempre, magluluto ko ako ng kanilang breakfast at habang nagluluto ako ay tinimplahan ko na sila ng kanilang gatas. Kaya naman, hello hello sa mga katulad kong mami dyan na maaga gumigising para makapag-prepare ng breakfast. At syempre, sasabay na rin natin yung kanilang mga snacks at lunch ng ating mga anak. O diba, ganun tayo kasipag na mga nanay. At eto na nga, inaasikaso ko na yung mga babaunin nila na snacks nila dahil si kuya nag-request siya na gusto niya raw magbaon ng fruit salad. So ayan, gumawa na lang kasi ako ng apple tsaka grapes, yun lang yung fruits na nilagay ko. Kaya okay na din yon, masarap din naman. At eto, binibihisan ko na din sila dahil tapos na silang maligo and after nyan, kakain na sila. Maaga kasi sila pumapasok, seven o'clock, umaalis na sila dito sa bahay. Malapit lang din naman kasi yung school, kaya lang maaga talaga yung sundo nila. At habang kumakain nga sila, rinedy ko na rin yung kanilang mga baon sa lunch, tapos yung snacks nila, tapos yung mga water bottle nila. Kaya yan, sinisigurado ko lang kung kumpleto lahat talaga yung kanilang mga baon ngayon. Nang nasundo na nga sila ni Manong Adrian, at eto naman, next na ginawa ko ay itong mga halaman ko. At dahil nga sa pagsunod-sunod na pag-ulan niya ay talaga namang hindi ko sila naasikaso dahil nga syempre kapag umuulan mahirap lumabas-labas at mag-ayos ng mga halaman. Kaya eto, meron ako nakitang isang halaman ko na nalunod na siya sa tubig. Kaya ayan, tinatanggalan ko yung mga nalantang mga dahon niya. And after ko nga dito sa may mga halaman, nagwalis lang din ako dito sa may balkon namin. Dahil nga yung mga puppy namin, nakakapasok sila dito. Kaya ayan na, iipon talaga yung mga balahibo nila dito sa loob. Kaya ayan, winalisan ko na lang muna. And then after ko dyan, nagwalis muna ako dito sa may labas namin, sa may bakuran. At dahil nga yung ganitong kahoy, eh talaga namang marami talagang nalalaglag na dahon. Kaya kahit everyday ka magwalis talaga ay meron at meron pa din talagang nalalaglag na mga dahon. Ang laki na nga din nitong halaman ko na ito. So dahil tapos na tayo magwalis, malinis ng ating bakuran. And next naman itong aso namin, pinakain ko lang dahil napaka-hyper yung aso na to. Kapag pinakawalan mo ay takbo ng takbo. Naghugas na nga lang din ako ng mga pinagkainan namin para mabawasan naman yung kalat dito sa may kusina. And nagluto pala ako ng banana sweet para merienda ko naman. So ayun lang, then fast forward dahil may home room meeting yung mga anak ko ay pupunta ako ng school. So ayan, nag-ready na ako and aalis na. So ayun lang, maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to like and share my video. Thank you for watching. Bye-bye!